Take one. Hello po, nandito po kami ngayon kay Kuya. Ano po name niyo?
Noel Ibanez.
Okay, Kuya Noel Ibanez. So, for sure, kilala niyo naman na po siya dito sa Cavite. And, sir, meron po kaming konting question po para po sa inyo. So, ang first question po namin is, paano niyo po na-prepare yung business po na ito?
Ano?
Paano niyo po na-prepare yung business na ito? Ano po yung naging preparedness niyo po?
Blurred.
Ano lang. Pag-prepare ko ito?
Opo.
Umpisa pagdating sa hapon, sa tanghali pa lang, umpisahan mo nang maglaga ng itlog. Tapos pagdating ng hapon, babalatan mo na yan. Yan, tutuhugin mo yan. Tapos pag madaling araw na, magluluto ka ng sauce. Prepare ka na. Habang nagluluto ka ng sauce, magpe-prepare ka ng mga kung anong gagamitin mo para dire-diretso. Habang nagluluto ka, yung mga ibang gawain mo, di tatrabahuin mo na.
So, since ni-start niyo po yung business na to, kailan niyo po ito ni-start?
Ano na 'to eh, mga siguro 5 years na.
Ah, 5 years na. Matagal-tagal na rin. O nga pala, nung simula po nung maliit pa po kami, nakikita ko na po yan si Kuya noon na nagtitinda po rito. So, our second question po is, ano po yung mga naging hamon po ninyo nung nag-start na po kayo ng business?
Eh, ano eh, ito eh, kasi parang pagsubok ko yan eh. Maghahanap ka ng isang hanap buhay na pwede mong pang araw-araw na ano eh, yung sasagip sa pangangailangan mo ng pamilya, no? Kasi dati ice cream hanap buhay ko, pero pag tag-ulan eh, hindi sapat.
Mhm. Tama po.
Hindi sapat yung kikitain natin kasi pag malamig, wala nang bibili. Ay ito, umaraw, siguradong may bibili.
Tama. Tama. So, ang ano po namin ngayon, ano po yung magiging ano po, message niyo po para po sa mga future businesses po? Ano po magiging mensahe niyo po?
Ano lang, diskarte. Saka, oo, diskarte lang kasi kanya-kanyang diskarte yan.
<laughs>
Tiyaga. Tapos ay yung sipag. Diskarte ka, tapos sipag, pagsasamahin mo yun, kukumbine mo yun, huwag mo sasamahan ng tamad. Di ba?
Tama po, tama.
Kailangan ay kahit tayo wala pinag-aralan, basta ang puhunan mo ay sipag, talento sa hanap buhay, hindi ka magugutom.
Opo, tama po.
Di ba?
Sige. So, yun lamang po. Maraming salamat po sa inyong magandang answer.
Okay. Thank you rin.
Yun lang po.